Yung hook. Ganyan lang plaster ng hook, mga master. Meron doon kami na pain only. Tapos with hook, mga master, yan. Tapos ganito lang kahaba yung nylon niya, mga master, kasi pain lang siya ng sibit-sibit. Ito yung mga inalagay lang namin sa sibit-sibit. Gawa namin to, mga master. At meron kami nito na 10 pieces. Pag bumili ka ng 10 pieces, may free ka na dalawa, mga master. Yan. Pain ng sibit-sibit. At saka dun sa liwit-liwit, mga master, ito yung mga liwit-liwit, mga master. At kanina naghutok tayo ng barayungan. Mga master, available na po yung mga rapala na panghuli ko ng yellowfin tuna ng mga nakaraang buwan o nakaraang taon. Ito, mga master. Ito, mga master, pitong piraso lang to, mga master, limited lang. Wala. Ito yung liwit-liwit, mga master. Pag umorder kayo nito, mga master, with hook, yan. Ang kasama ng with hook, pasuklot blue, pasuklot white pink, yan, may fish head na rin, mga master. May with hook na rin. Nakatabas na rin, mga master. Ikakabit nyo na lang sa mga nylon nyo. At saka pag bumili kayo nito, mga master, tanggalin nyo yung ano, marami kasi nagtatanong kung tatanggalin daw yung stick. Ito, master, tatanggalin nyo tong stick, mga master. Kaya ko lang nilalagyan ng stick, mga master, para manatili siyang straight. Yan, para kahit medyo taasan yung andar ng makina, hindi iikot yung nylon, mga master. Yan. Tapos gaganyan na lang, mga master, yung hook. Ganyan lang plaster ng hook, mga master. Yan. At ito yung sibit-sibit namin, mga master. Sa mga nag-o-order sa Shopee, available kasi daw mga pain ko sa Shopee, mga master. Meron kami doon nakalagay na pain only at may pain with hook, mga master, yan. Pag bumili kayo ng 10 piraso nito, may libre na dalawang piraso, mga master. Kasi ito, ang laman nito na hook na with pain, mga master, 12. Yan, 12 ang laman nito na pain na may... Kaya kung bibili kayo ng reserba, yan, sa Shopee available, mga master. Kaya basahin niyo muna na mabuti yung description bago umorder. Ayan, mga master, meron tayong mga raay dito, available na rin to sa Shopee, mga master. Yan. Ganito ang raay. Meron tayong all set nito, mga master. All set na may pabigat na. Wala lang kasi, naubos na kasi. Ito ang size nito, mga master, 561. At ito yung pinakamalaki namin gamit, mga master. 558, mga master. Yan, red orange, mga master. Sa mga gusto nitong umorder, PM lang, mga master. At dito sa Kalkaltek, mga master, meron tayong all set nito, ready to use. Yan, mga master, ready. Kahit sa liwit-liwit, mga master, meron tayo ditong ready to use na liwit-liwit. PM nyo lang ako sa mga may interesado, mga master.